Hindi ka lang pinapansin, nag-iiyak ka na. Ha? Nag-iiyak ka ng kolokoy. Nag-iiyak ka na.
Ayan si Mocha.
Buti na lang nandito si Kyrie. Umiiyak-iyak ka na. Ayan na si Kyrie, binuhat ka na. Kyrie.
Oo, ang dami pa kuto.
Si Blackie, kinukutuan na naman, oh. Kinukutuan ni Blackie Kyrie, oh. Na.
Naku, wag din mo tala yan.
Kinukutuan eh. Ha?
Huwag na mata yan.
Alin?
Para yun si Milky.
Yung tuta mo malaki na. Pag ano, di mo na mabubuhat yan.
Orange.
Malaki na ba yan, Kyrie?
Hindi pa.
Maliit pa ba siya?
Oo. Pwede na hawakan.
Ha?
Pwede na hawakan.
Pwede na?
Yes, hawakan.
Malaki na ba yung tuta mo?
Ay, hadan mo yung dami niya. Ang init.
Oo nga. Oo.
Hadan niyo. Hadan niyo.
<laughs> Oo nga. Oo. Malaki na yung tuta mo, Kyrie.
Oo. Kasi yun kayo nawapit dito yun kami niyan init.
Oo. <laughs> Chacha. Yun, nagtatago. Nagtatago, Kyrie.
Kanya, hawakan mo dito.
Ah. Ayan na. Makakagat yung puwit mo, Kyrie.
Ay,
Makakagat yung puwit mo.
hawakan mo dito. Hawakan mo dito.
<laughs> Ganda ng mga tuta mo, Kyrie. Bagong ligo, Kyrie.
Uy!
Ayun isa, oh.
Ay! Ay! Ay!
Kunin mo, Kyrie.
Yan! Ayaw!
Oh.
Wag, hindi pwede to.
Cute ba yan, ma? Ha?
<laughs>
Hindi kasi yan eh.
Oh.
Bababa siya. Ayan!
Cute ba yan, ma?
Uwi!
Si Kyrie din, oh.
Uwi!
Ayan, oh.
Uwin ko.
Kyrie.
Abuin ko ni siya.
Oh.
Ayaw pa umuwi ng tuta kay. Ano? Ayaw pa umuwi. Ayaw ato mag-uwi eh.
<laughs>
Baba mo si Mocha. Ang gawin. Kakadumiwang yan eh. Si Mocha.
Oh, ang cute, no? Kyrie, no?
Dapat si Mocha eh kay tita kumabang.
Oh.
Eh, sa'yo sa akin. Sa'yo sa akin. Sa'yo sa akin.
Todo na yan.
Saka si mama, si Mo, si Taba. Ang taba-taba niya eh.
Oh. Ah, dinidilaan ka ng aso. <laughs> Nakadila sa'yo.
Hindi gusto niya akin.
Oh. <laughs> Nainitan yan, basta ganyan.
Kakaganyan niya lang.
Kaya ganyan lumalabas dito.
Ano
Okay.
ko?
Okay.